Hello po mga boss, good morning, good morning. Uh, tayo po ay nandito po sa parte ng Santa Rita at meron tayong pakikita mga pet shop. Kung sinong mahilig sa mga alaga yung pet shop, pakita po natin sa ating taong bayan. Ang pwesto po dito ay tapat ng kabilang Bacood. Yan, kabilang Bacood, Santa Rita. And malapit na po sa Santa Rita Toll Gate. Yan. Ando po yung Santa Rita Toll Gate, kabilang Bacood, at Plaridel, Bulacan. Ito po yung shop, mga boss. Kung sino pong mahilig mag-alaga ng mga pet shop, pakita natin. Yan mga boss. Meron siyang mga ibon, kamukha ng lovebird. Yan. Magaganda yung lovebird. At merong African. Yan. Mga African niya, magaganda oh. Mga red eye. Yan to, mga red eye, mga, bo mga boss. Magaganda klase. Yan. African and lovebird. At meron din siyang kakatel. Yan mga boss. Yan, kakatel. And pasok tayo sa loob mga boss. Ayan. At ito, magaganda mga boss. Kung sinong mahilig sa mga isang mga alaga ito, gaganda oh. Lupit. Gaganda niya mga boss. Ayan oh. Yan. Gaganda. Wow. Yan. Kung sino pong mahilig sa mga isda, dito po ay makakakita kayo ng magagandang isda yung mga boss oh. Ayan oh. Gaganda. Ayan mga boss oh. Ayan. At ito pa nasa ilalim. <clears throat> Yan. Gaganda mga boss. Uh-huh. Yan. Ganda mga boss. Pasok tayo sa loob. Ito, dami. Yan oh mga boss oh. Wow. Ito yung kanyang pwesto boss. Ang laki oh. Wow, ganda. Gaganda ng mga isda nila mga boss. Yan. Ito. Wow, ganda. At ito oh. Yan. Marami po kayo mabibili dito mga boss. Kahit uh, iba't ibang uri ng alagain sa mga sa mga kung kayo mahilig mag-alaga, dito po kayo makakabili ng mga iba't ibang uri na isda mga boss. Yan. Oh, ito maganda oh. May pating pa. Wow, ganda. Kung kayo mahilig mag-alaga sa mga pet, pumunta pa kayo sa Santa Rita. Tapat po ng kabilang Bacood. Yan. Makakakita kayo ng iba't ibang uri na isda mga boss. Yan.
Yan. Ganda mga boss. Ito man dami. Ayan oh. Lupit. Yan, may arwana pa oh. Oh. Galing. Ito pa oh. Wow. Ganda. Yan mga boss oh. Kung kayo mahilig mag-alaga ng mga isda, dito kayo pumunta at mabibili nyo sa tamang presyo. Yan mga boss oh. Yan. Wow. Ang dami. Ganda. Oh, ito po oh. Yan. Galing oh, mga boss oh. Yan pa. Galing oh. Mm-hmm. Ayan. Galing mga boss. Gaganda ng kulay oh. At ito pa mga boss. Yan. Yan. Kung sino mo mahilig mag-alaga ng isda, dito po kayo pumunta sa Santa Rita. Malapit sa may toll gate. Tapat po ng kabilang Bacood. Ayan. Magaganda po ito mga boss. Talagang class A. Yan. Yan mga boss oh. Yan. Yan. Nakita nyo oh. Lalaki. Ganda ng kulay. Wow. Very good. Yan mga boss oh. Ayan. Oh, yan oh. First class mga boss. Gaganda ng kulay. Yan. Ito po talagang ano, talagang subok na. Yan. Tuturuan kayo ng binila nyo kung paano mag-alaga niya mga boss. Yan. Ayan oh. Yan. Kung sino pong mahilig mag-alaga ng arwana, yan. Kung pumunta kayo dito sa shop, tapat lang po ng kabilang Bacood. Yan. Uh, ito po eh, mabibili nyo sa tamang presyo. Yan. Yan mga boss oh. Wow, ganda. Galing. Yan. Yan. Galing mga boss. At ito pa. Kung kayo mahilig naman sa alagain daga, ayan oh. Mga tulog. Yan. Yan po ang mga alagain daga. Yan. Galing oh. Mga tulog pa. <laughs> Galing. Oh, yan. May mga nanay. Ito nanay oh. Yan. Yan.
Yan. Yan mga boss, oh. Yan, kung mahilig naman kasi daga, yan, dito kayo makakabili. Yan, mga class A. Yan. Magaganda mga boss, oh. Gaganda. Class A. Yan, galing. At tungkol sa mga sa mga tungkol sa mga sa mga accessories, mga aquarium, mga pagkain ng isda, ito kumpleto siya, oh. Yan. Yung mga meron silang mga pump. Yan, kumpleto mga boss. Yan. Lahat ng pangangailangan nyo tungkol sa mga aquarium, eh, nandito, pagkain ng isda. Ayan, mga mga kahoy, mga nilalagay sa tubig, kumpleto po yan mga boss. Yan. At saka po may pagkain. Yan, yan, yan. Pagkain ng isda mga boss, kumpleto yan, oh. Yan. Yan. Yan mga boss, oh, kumpleto mga boss. Yan. Ang kailangan po dito sa mabibili nyo ay subok na, at saka talaga ano, yung hindi yung kamukha na nabibili sa palengke, hindi kayo nakakasigurado doon, baka one week lang, dedo na. Dito po, eh, yan, kamukha nito. Yan. Oh, ganda, oh. Yan. Yan mga boss, maraming salamat po sa panonood at saka ito po yung may-ari ng shop. Siya po makikita nyo pagka kayo nagpunta rito mga boss. Yan. Boss, salamat ha. Thank you.